Tara guys, samahan niyo ako maglakbay papunta tayong Leyte. Kung galing ka pong Manila guys is madadaanan natin kung bus ang ating sasakyan papuntang Leyte, madaanan natin ang Mayon Volcano sa Albay.
Te. Ito ay
Isang tourist destination din dito sa Albay, Bicol, ang Mayon Volcano Spot. Approaching Leyte na tayo guys, so madadaanan natin ang San Juanico Bridge.
Camera siguro din. Nalulog na ang building. Oh, marami naliligo doon sa kanan, oh. Naligo ka. Bahaon. Puno pala to. Camera siguro din.
Bakla na ang L T V. Oh, marami naliligo doon sa kanan, oh. Naligo ba?
Kahit sabihin Bisaya ako, eh proud ako din eh. Sa San Juanico na yan.
San Juanico Bridge. Na namin ng T L T V.
Ako ay. Ako inaabangan eh.
T L T V.
Vlog ko lang.
Sabi ko si ma'am. Nag-video din, no?
Kaya kita ko eh. Kita ko eh. Pang YouTube ko, pang YouTube.
Sunod din si ma'am, kaya nag-video. Driver. Ang pasahero namin.
Yung ba, lubak na yan, sigurado yan. Mamaya eh, eh ko yan, i-hashtag ko yan sa D P W H.
San Juanico Bridge.
I-N C ako kayo. Para masaya. Wow. Sana all. Totoo ba yan? Ano yan? Ambon ba yan o tubig lang?
Ang po yan.
Ambon?
So guys, nakalagpas na tayo sa San Juanico Bridge. Nandito na tayo banda. Yan, makikita nyo si Papa Jesus at Mama Mary statue. And pag nakalagpas na tayo dyan, welcome to Tacloban City na tayo. And after how many hours of travel, nakarating na kami dito sa Leyte. Tara guys, travel naman tayo with my popsy. Motor lang yung aming gamit ngayon guys.
Simento na di pa doon dito?
Kasama ko yung aking mama at papa. Ayan, let's go!
Bahay ni?
Wala niya, Vincent.
Hi man. Probinsya?
Ah, iya na mga sanday day kuno kuno. Iya anak day.
Hindi kalimon.
Kanang dako sa kanang kanang kara.
Maayo man sila balay.
Iya ko. Ate, dili ra pa no. Dili ra og agawan ko diya diri.
Anak na si Buboy. Ah. Ah, ya,
Sa trabaho siyang bana. Luoy, si Lola noon, wala maduaw.
Wala
Cute ka mga saging. Ah, bagong sibol sila.
Ito,
Ah.
ah, sa itukin.
Hindi bilang, hoy.
Minister na na siya karon.
Hindi video ni mga fly.
Hindi sabi niya karon. Paano palulit ko na ang takuan ang nila dito.
Tingnan, sa tilay nag ani.
Oo. Dili nila. Dili. Dili lagi ko. Ano dito? Ako na dito. Tawag ako sa kanina. Ina, ako na. Pero biar ko. Tawag mo ko.
So guys, mag-enjoy muna ako dito sa Leyte.
Ang tulog. Tulog pa yon.
Maraming maraming salamat sa mga nanonood at nag-subscribe sa aking YouTube. Sa mga hindi pa po pala nag-subscribe guys, paki-hit ang subscribe button.
Channel. Singko media. Alas singko media ang mga
Bisdak Lyn L V O F W Adventures. Maraming maraming salamat.
Abangan ko ano na.
Huwag kalimutan na itap ang notification bell para updated kayo tuwing may bago akong upload videos. Maraming salamat guys. See you on my next vlog. Thank you. Bye!